Tatlong QCitizens na kinabang sa kawanggawa ng pangkat ng riders. Tatlong mga residente ng Lungsod Quezon ang napiling benepisyaryo ng N MAX United Club Philippines Good Men Rider Club o N U C P G M R C sa kanilang ikadalawang daan at labing apat na pambansang kapulungang pangkawanggawa o two hundred fourteenth National Charity Convention na isinagawa sa Romblon Covered Court ng Barangay Santo Cristo sa nasabing syudad kamakailan. Ayon sa grupo, matagal na nila itong ginagawa upang kahit papaano sa sarili nilang pagsisikap ay makatulong sila sa mga kababayan nating nangangailangan, lalong-lalo na yung pinakamahihirap sa hanay ng mahihirap o poorest of the poor. Ang kagandahan pa sa kanilang inisyatibang ito ay hindi sila humihingi ng tulong sa sinumang politiko at ito ay kanilang kusang loob na pagtulong sa mga kababayan nating nangangailangan.
Uh, linggo-linggo po na nagkakandak po kami ng uh, mga charity event. Kami po ay isang riders group na nagpupunta sa mga lugar, sa mga city, sa probinsya na nagbibigay po ng tulong sa mga nangangailangan. Yan po ang advocacy namin na tinuro po sa amin ng aming founder, Freddy Rayos po. Ang N U C P po, ma'am, uh, established po to ng twenty eighteen, June twenty-four po. And now, we will celebrate our seventh year next month po. Kaya ganito po yung way na binibigay namin sa mga tao, sa mga less fortunate na uh, nangangailangan po ng tulong. With our own pocket po, wala po kaming uh, sponsor dito. Maliliit na financial assistance, pag pinagsama-sama po namin, maganda po yung nabibigay sa amin sa mga nangangailangan pong kababayan.
Dalawang taga-barangay Santo Cristo at isang taga-barangay Gulod, Novaliches ang napiling tumanggap ng handog na ayuda ng mga riders. Kinilala ang mga benepisyaryong ito na sina Christian Angelo Carlos at Ana Catrina Olmos na mula sa Barangay Santo Cristo, habang ang ikatlo naman na mula sa Barangay Gulod ay ang mismong kasapi nilang si Melanie Serrano. Ang charity convention ng N U C P G M R C ay umiikot talaga sa mga barangay sa iba't ibang bahagi ng bansa upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga kababayan nating may iniindang malulubhang sakit ngunit walang kakayahang tustusan ang kanilang mga pangangailangan medikal.
Siguro kung ito-total natin yung mga local na ginawa namin, tsaka sa mga probinsya, sa team namin sa Luzon, sa Visayas and Mindanao, siguro lagpas noon ng five hundred itong mga activity namin na gagawa. So usually po ang mga beneficiary namin, ang naghahanap po nito yung mga mag-host na team. And of course, ang unang-una namin priority rito is poorest of the poor po, yung talagang walang kakayanan pong mag-sustain sa kanilang medical needs, tsaka yung status po ng pamumuhay nila. So, ang proseso ng pagpili kung qualified po talaga sila, meron po tayong mga Officers na nag-C C I sa kanila kung talaga po uh, yung recipient is uh, ganun po yung condition, tsaka yung pamumuhay po nila talagang, uh, talagang poorest of the poor po. Yun po yung number one criteria po natin.
Nagpapasalamat naman ang mga benepisyaryo sa nabanggit na Riders Group, gayon din ang ilang opisyal ng barangay na napiling pagkunan ng mga pasyenteng mahahatiran ng tulong. Kabilang na nga rito si Barangay Santo Cristo Chairman, Kapitan Mac Navarro at Kagawad Roger Baclig. At bilang pagpapakita ng pagkalugod sa programang ito, ipinarating naman ng N U C P G M R C ang kanilang taus-puso ring pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanilang programa, kasama na rito ang tagapangulo ng Kalinangan T V na si Baron R J E. Laurea, na formal na tinanggap ang kanyang sertipiko sa mismong araw na isinagawa ang programa.
Ma'am, uh, ako po ay nagpapasalamat sa aming mga members at lalong-lalo na po sa mga guest rider na nagkakaroon po ng collaboration para po mabigyan ng uh, konting tulong yung aming mga recipient, mga benefactors po namin, beneficiaries po namin. So kami po ay open po na magkaroon po ng mga guest riders, mga collaboration sa mga riders group po dyan na marami pong uh, ngayon sa ating mga lungsod, sa ating uh, bansang Pilipinas na, na maraming riders po na sa ganito pong gawain, nakakatulong po tayo. Yung mga members po, uh, akin po laging pinaliliwanag sa inyo na ang pagtulong uh, hindi po natatapos hanggat kaya ho natin tumulong. Tumulong po tayo dahil alam po natin na maraming nangangailangan at ang ating pinangangalagaan N U C P family from the start, nandiyan kayo. Uh, kaya kami nagpapasalamat sa mga suporta, maliit man, panalangin, uh, lahat po yan. Uh, counted po yan sa pagbibigay natin ng tulong sa mga recipient natin. Maraming maraming salamat po sa aking mga members.
Mula rito sa Lungsod Quezon, ako po si Mikey Santos, dugong Maharlika, lahing Maginoo para sa buong mundo.